Higala, atong paminawon ang plataporma sa atong unong maabot nga mayor.
Ah! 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 Ah!
Yan atong mga mayor.
Gani. Mao gani. Mga bastos kay na.
Ah, mga higala, basig nakaingon mo nga bastos ng isinya sa atong mayor, dili na oy, ang pasabot na niingon siya nga kung ako inyong butuhan pagka mayor, ayuhon ako mga lisod nga dalan para ang gagmayng tao og dagko og mga buntis lusot-lusot na. Ug karon paminaw na to ang kanta sa tuang maabot nga mayor.
Ah! Ah! Ah!
Ingon pa sa atong mayor, iyang kanta. Balon sa kapalaran, muhunong na.